Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pangangailangan na maisapinal na ang Code of Conduct sa South China Sea. Ginawa ng Pangulo ang pahayag dito sa plenary session ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit dito sa Kuala Lumpur Convention Center sa Malaysia. Ayon kay Pangulong Marcos, kailangan na itong mai-adapt sa harap ng umiiral na geopolitical tension, partikular sa West Philippine Sea.
We underscore the urgent need to accelerate the adoption of a legally binding code of conduct in the South China Sea. This to safeguard maritime rights, promote stability, and prevent miscalculations at sea.
Layunin ng C O C na mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon sa pamamagitan ng pag-iwas na gumawa ng anumang hakbangin na makapagpapalala ng alitan. Tiniyak rin ni Pangulong Marcos sa ASEAN leaders ang commitment ng bansa sa paghahanap ng kailangang solusyon patungkol sa climate change. Sinabi niya na bilang host ng board ng Loss and Damage Fund, ipagpapatuloy ng Pilipinas ang pagtataguyod ng siyentipiko at batay sa ebidensyang mga solusyon sa pagtugon sa krisis ukol sa klima. Kaugnay nito, hinikayat ng Pangulo ang ASEAN partners na magkaroon ng mas accessible at sapat na climate finance.
Effective responses to transnational crime requires robust cooperation, timely intelligence sharing, and strengthened law enforcement. The Philippines reaffirms its commitment to the full implementation of the ASEAN Declaration to prevent and combat trafficking in persons caused by the abuse of technology.
Nabanggit rin ni P B B M ang pangangailangan na magkaroon pa ng mas matatag na kooperasyon ng mga bansa para labanan ang transnational crimes. Muli ring inihayag ni Pangulong Marcos ang suporta ng Pilipinas sa implementasyon ng ASEAN Declaration to Prevent and Combat Trafficking in Persons Caused by the Abuse of Technology. Sa sidelines ng ASEAN Summit, nakapulong ng Pangulo si Lao People's Democratic Republic Prime Minister Sonexay Siphandone. Sa update naman na ibinigay ni Palace Press Officer at P C O Undersecretary Claire Castro, na pag-usapan sa pulong ng dalawang lider ang kasunduan ukol sa kooperasyon sa defense, economic trade at education. Nagkaroon rin ng bilateral meeting si P B B M kasama naman si Thailand Prime Minister Paetongtarn Shinawatra. Paglaban sa transnational crimes at trade and economic relations, agricultural cooperations ang napag-usapan sa naturang pulong. Yan muna ang ating update. Balik sa iyo, June.
Maraming salamat, Nel Maribojoc. Nagsimula na muli ngayong araw ang No Contact Apprehension Policy o N C A P sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila. Samantala, kalahati pa lamang ng araw ay nasa mahigit apat na raang motorista na ang nahuling lumabag sa iba't ibang batas trapiko. Ito ang balita ni Benedict Samson.
Ang panghuhuli po namin ay para po sa disiplina ng ating mga kababayan na dapat po sumunod sila sa traffic rules for safety and para po walang chaos sa kalsada.
Pagbabalik disiplina sa mga motorista. Ito ang isang dahilan kung bakit hiniling ng Metropolitan Manila Development Authority na muling payagan ng Korte Suprema na ipatupad ang No Contact Apprehension Policy o N C A P. Sa datos ng M M D A, umabot sa mahigit eight hundred thousand traffic violation na naitala ng M M D A mula nang maglabas ng Temporary Restraining Order ang Supreme Court sa N C A P noong August twenty twenty-two hanggang April twenty twenty-five.
Yung ating po mga kababayan, nung nalaman na nila na wala na pong big brother na nakatingin sa kanila at walang nakikitang enforcer sa ground, ay malaya silang nagva-violate at nagre-risk. So with the imposition po ng N C A P, inaasahan po namin na bababa ito.
Nandito tayo ngayon sa loob ng M M D A Metro Base Communication and Command Center na kung saan minomonitor ng mga tauhan ng M M D A ang kuha mula sa iba't ibang kalsada sa Metro Manila. At dito, mayroong A I camera ang M M D A na kung saan automatic na kinukuhanan ng litrato ang isang motorista na lumabag sa batas trapiko.
Well, real time nire-review eh. Pag na-capture ng A I, right there and then meron po tayong mga personnel, particularly yung mga in-employ natin na deaf mutes, to review yung pong, uh, na-caught ng A I na violations at ini-invalidate nga po nila. Like kanina nga po, meron pong mga instances na na-capture ng A I yung mga ambulance na dumadaan sa busway na allowed naman sila. So, pag ganun po, nire-reject kaagad.
Batay naman sa tala ng M M D A, alas dose pa lang ng tanghali kanina, nasa four hundred seventy-nine na ang validated traffic violator ang nakuha na ng larawan dahil sa iba't ibang paglabag sa batas trapiko. Tiniyak naman ng M M D A chairman na hindi sila magiging istrikto sa pagbibigay ng notice of violation, lalo na kung dahil ito sa kanilang pagkukulang.
Pero again, case-to-case basis po eh. Kailangan namin i-analyze yung mga ganyan. Like, sinite ko nga as example, yung Commonwealth, medyo nawala yung mga signages, yung road markings dahil nga po nag, uh, asfalto ang D P W H, uh, dahil ni-repair po yung mga kalsada dyan na naapektuhan ng construction ng M R T. So, yung mga ganun po ay i-address naman po namin, kaya huwag po mag-alala yung ating mga kababayan.
Nilinaw din ni Artes na walang magiging penalty o interes ang multa ng violation kung hindi ito nabayaran agad dahil na rin malinaw sa kanila na sa mail nila ito pinapadala kaya maaaring magtagal. Benedict Samson, U N T V News and Rescue. Diyos.